Mga First Vita. Pasensya na po, hindi ko po kagaya si Ma'am Saya. Ayan, mag-share lang po ako ng tungkol po sa aking magulang, asawa pala, kung bakit po nasa First Vita po ako. Kwento ko lang po, nung meron po kasi manicurista na naglilinis home service po, na upline po ni Ma'am Sai, kung bakit po ako nandito ngayon at naging First Vita dealer din po. Na nung minsan po, is ka-friends ko na rin po siya sa Facebook, tapos po nagkaroon po ng sakit yung asawa ko na heart attack po siya. So dahil po magkaibigan po kami sa Facebook at nagiging manicurista ko po siya, nakikita po niya sa Facebook minsan kasi naglalabas tayo ng sama ng loob, ng hinanaing sa Facebook, nakikita po niya na, ay, sabi niya, "Sis, anong nangyari sa husband mo?" So na-open ko sa kanya noong nagpalinis <laughs> ako sa kanya at sabi niya, "Kumusta na?" Sabi ko, ayun po, na heart attack po siya. So, ang heart attack po niya at doon siya nadala sa kilala natin, Philippine Heart Center. At mahal din po doon, syempre. <laughs> Ngayon po, sabi niya sa akin, "Ba't di mo subukan mag-take ng First Vita para sa asawa mo? Meron tayong ano ba yun? First Vita Heart." Ayun po. So, syempre, minsan po ang naisip po natin lagi pag kami nag-offer ng ganyan, ay, business to. Di ba? <laughs> Ganun po yung lagi. So, minsan di natin naseseryoso po. Ngayon po kasi napadaan yung asawa ko habang naglilinis po siya sa akin. Sabi niya, "Ay, musta ka na?" Sabi niya doon sa asawa ko po. So sabi ng asawa ko, "Okay lang." Sabi niya ganun. Ngayon, may dala po siyang kape, guyabano at saka yung coffee na 34 in 1. Pinain ko, "Ay, try mo to." So sabi ng asawa ko, "Sige, matry ko." Nagustuhan naman niya. Bumalik siya doon sa kung saan kami naglilinis, sa may sala po. Sabi po niya, "Ano to?" Sabi niya ganun, "Ano tong, ano na to, kape na to?" Ayan, di in-explain po niyang, yung nagmamanicurista po sa akin, si Ma'am Mercy. Ayun po, na-upline po ni Ma'am Cyril. Tapos, yun nga po, dahil ang may sakit po talaga, lalo na po ang heart attack po, ang daming gamot. Pag po maraming gamot, magastos po. Bukod sa magastos po, lagi pong concern ng asawa ko is yung kidney po niya. Kasi sabi niya, lahat po ng nagme-maintenance, ang kinakatakot po natin, ang ending ay dialysis po. So yun po lagi ang, kasi yun po kasi yung naging sakit ng mga family ng asawa ko. So yun po yung kinakatakot niya. So 40 years old po yung asawa ko. Natatakot siya kasi iba-iba na yung nagiging side effect ng gamot niya dahil 17 pieces po yung iniinom niyang gamot. At napakagastos po. Isang araw, 1,000 plus po yung nilalabas namin para lang po sa gamot niya. So yun po, sabi po, dinil po ako nung aking ano, "Bakit hindi mo subukan mag-Vita Plus? Sige, mag-ano ka na lang, mag-general check-up ka, natural, may lalabas na sakit po. Hindi, mag-take ka ng Vita Plus, sabayan mo ng Vita Plus. After 2 months, Mag-general check-up ka ulit para makita mo kung may improvement, may nangyari sa tinitake mong Vita Plus. So, nag-deal naman kami. Sabi ko, sige, subukan mo nga. Hindi naman masama. Kasi, na-convince ko yung asawa ko dahil sinabi ko, ifo-food replacement natin. Sa umaga, nagkakape ka, mag-34 in 1 ka. And then, nagjujuice ka, merienda, magguyabano ka. So, nagtitake ka ng gamot, mag-Vita Heart ka. Yon. So, sabi niya, ah, sige, sige. So, kumbaga, may gastos ka rin sa kape, may gastos ka sa merienda, i-Vita Plus mo na. So, yun ang ginawa namin. Bumili kami ng mga, sinuldo na inano talaga namin na bumili kami ng ganun para matuloy-tuloy. Kasi hindi, wala naman pong magic na pag inom mo, gagaling ka na. Process po. Process po talaga. And trust, ay kailangan din po natin ng faith. Siyempre, kailangan natin maniwala. At saka, yun nga po, pagkatiwalaan po natin yung product. So, yun po, nung bumili po kami noon, so isinabay namin sa, tinanggal namin yung ibang gamot kasi pagka may high blood ka, dalawa-dalawa yung iniinom. Diabetes ka, lahat po kasi may komplikasyon na po kasi sa kanya. So, kaya 17 pieces po yung gamot na iniinom niya. So, sa madaling salita po, bumili po kami noon. Nung nag-general check-up siya, lumabas po lahat. Lahat naging high risk po yung mga lumabas na test sa kanya. Nung after 2 months po, nag-general check-up kami ulit. Kasi gusto namin, kasi naniniwala kami sa First Vita Plus. At gusto namin na yung pinaniniwalaan namin, ay makita namin totoo. Yun po yun. So, nung lumabas po, nag-negative po siya. So, laking tuwa po namin kasi mas mababa yung consume namin kumpara dun sa 1,000 plus na tablet na nagkakaroon pa ng side effect. So, yun po. So, nung naano namin yun, lalo kaming nagtiwala kay First Vita Plus na ang totoo po, hindi ko po siya talaga inisip as business nung una. Kasi kayo po, sa inyo po siguro marami po talaga na nagsisimula as user po. Di ba po? Bago po pinasok ang business. Ang business na lang po is nagiging blessings na lang po siya kapag po nagsishare kayo sa mga kakilala niyo po na nagiging testimony po kayo. So yun po, no, yung asawa ko po, nung nag-negative po siya lahat, laking tuwa po niya kasi hindi na siya magte-take ng gamot. So sa madaling salita, nung after po ng general check-up niya, nagkaroon po kami ng follow-up check-up sa Philippine Heart Center. So eto na po, nung nandun na po kami sa Heart Center, so nakausap na po yung doktor. So lahat po ng laboratory, chinek din po kasi ganun po eh, 3 months ng after, ay 6 months pala after follow-up check-up po. Ngayon, pagdating po namin sa Heart Center, chinek ng doktor, oh okay, normal, normal, normal. Negative, negative. So ako, pasimple nagtanong. Kasi nagre-reseta ulit po ng gamot eh. So sabi ko, Dok, Po bang ibabawas dyan sa gamot ng asawa ko? Ay sabi niya wala, kasi maintenance na yan. Eh di yung asawa ko, nagulat siya. Napasimple lang na naintindihan ko na yung sinasabi niya. So yun, nung lumabas na kami, oh sige doc, hindi po, syempre hindi namin binili yung gamot kasi matagal na niyang tinigilan yung gamot dahil VitaPlus na lang po yung ginagamit niya. So paglabas po namin, sabi ko, ay ba't ganon? Sabi namin mag-asawa, normal ka na, negative ka na, bakit yung maintenance mo nandun pa rin? So yun po, meron po rin po akong, bukod po kasi may nurse din po kami na family, members din po, na sabi niya, ang gamot is prevent lang, hindi siya accurate. Lalo na ang maintenance kaya tinawag na maintenance, pag ininom mo, that time, 24 hours po, bali 3 times a day po siya. So, yung ilalakad po niya, yun po yung magiging okay ka. After no, kailangan mo uminom ulit ng pangalawa. So, dun ulit, para ulit hindi mo ulit maramdaman. Pangatlo, 3 times a day, 24/7. Araw-araw po yun, naging maintenance po yun. Ang ending po, syempre, kidney dialysis po, di ba? So yun, ay sabi ko sa kanya, alhamdulillah, sabi ko sa Muslim, sabi ko, at least nakilala ko si First VitaPlus. Ayun, sabi ng asawa ko, hindi ko naman inaano yung doktor. Kasi kahit pa paano, ang doktor po talaga is kailangan din naman talaga natin ng doktor. Hindi natin malalaman yung sakit natin. Yun po. So, yun, sabi ko sa asawa ko, buti na lang pala ako, nakilala natin si First VitaPlus. Sabi ko ganun sa kanya. Kaya yun, napakalaking tulong po sa amin ni First Vita kasi, yun nga po, hindi ko siya iniisip na gastos panggamot sa asawa ko, kundi kasi ginawa lang namin food replacement sa routine namin everyday na kumakain kami, umiinom ng kape, na ngayon naging healthy na po siya kasi dati lahat ng ano niya, ang daming side effect, kundi masakit ang ulo, masakit ang gilid, lahat-lahat. At ang sa med, kung yung mga nakaka-maintenance po dyan, ang maintenance po, lagi po nagpapaihi yan, nagpapagising sa gabi para umihi. So yun, sabi niya, anong kaya, bakit ganito yung side effect? Ayun, so marami pong naobserbahan yung asawa ko na nabago ni First VitaPlus po. Kaya yun po, maikli lang po, pero at least po kahit pa paano may, ano po, may kahulugan naman yung sinabi ko dito. Salamat po sa inyong lahat.
Thank you!
Sa mga Salamat, Ma'am Sai.